Good morning! Pupunta kaming sementeryo. Ayan. Maaga pa eh. Aga kaming pupunta. Pupunta, pambilis maglakad oh. Oo. Ang bilis nila maglakad. Iniwan nila ako, iniwan. seventh Street.
Gusto ko Yakult.
Bibili ka. Ay, tinapay. Tinapay, baby. Anong bibili mo?
I want Yakult.
Ha?
Yakult.
Yakult! Gusto ko to. Ate, magkano ganito?
Yakult.
Baby, gusto mo to?
Yakult. Yakult.
Sabihin mo kay papa mo. Sabihin mo kay papa mo. Oh, ba't nandiyan kayo? Tubig ang bibili niyo, hindi ganyan.
Vanilla latte.
Ha?
Vanilla latte.
Gusto ko ng Yakult. Gusto ko ng Yakult.
Oo, oh, posporo.
Mamaya Coke daw.
Gusto ko ng Yakult.
Meron na ako. Holiday. Ayun.
Ang laki naman. Punta naman tayo kay Tito Ed eh.
Di maliit lang.
Tubig lang ganito, oh.
Gusto ko ng Yakult.
Ganito?
Isa lang?
Ako gusto ko Yakult.
Siyempre, ano.
Dalawa.
Ako gusto ko Yakult. Yakult. Yakult.
Lang girl, inaayos ko yung ano.
Gusto ko Yakult.
Ako gusto ko Bear Brand.
Ako gusto ko Yakult.
Puro kayo, ako gusto ko, ako gusto ko. Diyos ko.
Yakult.
Oh.
Yakult.
Ayan.
Oh.
Family. Sterilize. Isa rin, isa rin mama.
Oh.
Nice. Libre mama Yakult daw.
Kaya gusto ko ako maglakad mag-isa. Hindi magastos. <laughs> Pag, pag may kasama ako magastos. Wala yatang tingi dito, Bri. Isa lang, isa lang.
Yeah.
Bigay mo dun, babayaran ni Papa mo yan. Ate, munggo ba to? Munggo? O, isang ganito nga. Ervin.
Ano ako maliit?
Saan? Ta?
Bata! <laughs> Mga bata! Brie! Mamaya mo na inumin yan, Brie.
Meron. Kaya mo na. Hindi. Alaki.
Hi, ate. Mainit. Papunta na kami. Mainit dun, no? Lalakad na kami. Nag-jeep kasi kami eh. Mahal ng ano ngayon? Trike. Eh, lima kami. Pag nag-trike kami, nasa one hundred yun. Malayo-layo yung destinasyon eh. Kaya, oh. Ayan, memorial na. Papasok na kami. Oo. Ah, diba? Buti pa yung mga to, may mga bahay sila, oh. Mas maganda pa bahay nila kaysa sa bahay ko, eh. Yung ha, yung ari-aring araw, galit na galit, oh. Oh. Galit na galit sa haring araw, eh. Doon po kami sa may dulo. Sa may dulo. Hmm. Oh, diba? Memorial Cemetery. Doon kami doon sa puno na yun.
U S Navy, mama.
Ha?
U S Navy.
Yung mapa ko sa mukha. Galit na galit na naman to. Nakita na naman yung araw eh. Yung aking map of my face. Galit na galit na naman siya kasi si Aring Araw ay nakikita niya. Ano pa lang? Sa seven A M Ay, Diyos ko, may aso. Laki. Na ng ano, oh. Crematory yata yan eh. Yan, laki na. Oo. Oo pa. Laki oh. Oh. Laki ng mga ba, ano. Ayan na. Dito na kami kay Lolo.
Ako,
Jonas lang.
Natin yung ano natin. Oh, nalubog na nga siya eh. Walang dumadalo sa kanya, no?
Mm-mm.
Lo, how are you?
How are you?
Naka na yung ano natin, diligan natin. Ay, bigsan natin.
Anong didiligan mo? Sige, diligan mo, Paping.
Hello.
Yung ano, sa dito ba?
Hello. Minag ano?
Be, andyan be?
Ay, oh.
Kandila.
Ay na tayo. Punta na tayo para kumain, eh, no? Lo, uwi kami, Lo. Kala mo, ah, lobo ang sasakyan namin. Hindi. Mag-aeroplano kami. Ah.
Ako, lokohin naman si Lolo.
Ah, ah, di mo ba alam si Lolo mo nung buhay? Wala nang ginawa ko. Nilikohin ako.
May sinasabi.
Sasakay ako sa lobo. Hindi ako makauwi. Maiwan yung mga bata. Di, di, di tayo kasya. Puputok ang lobo.
No.
Hmm.
Ano hobby? Ano pa? Ay, kabidyo pala.
<laughs>
Sige, umupo ka, Balin. Dito, Balin, oh.
Ayoko na lang.
Dito. Bakit?
Ito yung pako.
Bakit? Oh, Mausoleo, oh. Lalaki na mausoleo dito, eh. Akala mo bahay. Buti pa sila. May bahay sila. Oh. Ano, Paping? Oh. Ano nga ito, Paping? Memorial? Memorial Cemetery.
Kaso nanonood ako.
See you sa house, Lo. Dalahin mo si Nanay, Lo. Uwis na kami.
Lilipad na kami, Lo. Lilipad kami, Lo.
Bye-bye na.
Lo, lilipad kami. Uwi na kami. Uwi na muna kami sa bahay, Lo.
Bye-bye, Lolo.
Uwi na kami. Ang init na, oh. Wala pa pong eight. Mga seven, ano pa, seven pa lang ngayon. seven forty, pero grabe init. Sakit sa likod. Sakit sa balat. Eh, pakabas kami ng gate. Yan yung gate. Oh. Ganun langit, no? Blue na blue. Blue na blue yung ano. Ayan, dadaan kami dito kay Tito Ed. Tito Ed.